Papalabas natin ulit yung elf para ano, secure na mamaya kasi in case na biglang lakas yung hangin, mahirapan tayo. So habang wala pang hangin na malakas at saka wala pang tubig, lalabas na natin to.
Puno-puno eh. Saka. Sige. Na, anong binangon dito? Isa pa.
Guys, nalipat natin. Wala nang laman garahe. Dalawa pang naiwan. So, ito palad next yan. So guys, clearing pa rin. Sabayan na natin sa paglipat ng sasakyan yung clearing sa daan para malinis yung daan. Oops! Sabay clearing na rin, guys. Gi! Na rin, guys, sa ano, sa daan na ano. Clearing na rin, guys. Lipat ng sasakyan para hindi maano ng baha, hindi maabot ng baha. Sabay clearing na rin ng ano, ng daan. Dahil wala nang sasakyan, nagsilipatan na sila. Dito na tayo, guys. Dito na natin nilagay. Ito na, parada na ito. Para sa nakaparada na. Ito, apat na sasakyan sa amin itong pinarada. Ito medyo mataas dito sa ano, flat white, dating flat white. Ngayon wala na, sarado. So nakiparking dito. So status ngayon dito sa may high school. Wala nang nadaan na sasakyan. Motor na lang ang nadaan. Parada rin yan. Puno na rin. So, wala na. Pabalik. Kasi wala na tayong sasakyan nandun, nakaparada. So guys, medyo baha-baha na konti dito. Kunti pa na yung ulan. Actually, kahit walang ulan, baha naman talaga dito. Kasi mababa na porsyon dito sa may ano, papasok. So guys, dito tayo sa ano, sa loob ng compound, sa loob ng garahe. So malinis na, wala nang sasakyan. So in case of emergency na lumalim man, at least wala na tayong gagalawin. Yun, ito yung bahay ni nanay. Medyo mataas yun, mataas pa yung level sa kalsada. Kaya ayos lang kahit walang second floor.
Ito naman yung bahay ng ano, kapatid ko. In case na lumalim na, pag inabot yung baba, automatic na mayroong rooftop. Saka may second floor. So hanggang dito na lang, update-update na lang tayo sa Bagyo Tino. Yun, makapag-relax-relax na si wala na yung mga sasakyan sa loob. Hindi natin kasi mapulong, biglang lumakas yung hangin. Saka tumaas yung tubig. So, mahirapan ka na maglipat.